Ayan guys, lechon manok pala <laughs> yung binigay. Binigay ni Migs yung inuutangan kong pera. <laughs> Yung tulog. Days na ba? Uh, mula nung Sabado. Uh, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Maglilimang araw na po tayo ngayon guys. Hi guys! Welcome back to our channel! Ayan. Uh, nandito po tayo sa ano sa hospital na uh, Dapitan, Jose Rizal Memorial Hospital. At ayan. Hulaan nyo guys kung anong ginagawa namin dito. Ano nga pala, dito kami kasi na-admit si Dudong. Admit si Dudong ng ilang days na ba? Uh, mula nung Sabado. Uh, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Maglilimang araw na po tayo ngayon guys. Ayan. Ay, dito po tayo, naglalakad po tayo sa ano, palabas ng hospital. Uh, bibili po tayo ng bibili po tayo ng ulam. At uh, natira. Ayan. Dito tayo sa labas. At naantay ko ano si Danica kasi may ihatid siya na pagkain. Rice. At bibili na lang ako ng ulam dito sa labas. At hindi ko nakapag-video nung una. Nung una pagdating namin dito kasi bawal sa loob mag-video at saka uh, marami akong dala. <laughs> At ngayon lang tayo nakapag-video, nakapag-vlog. Ayan. Hanap lang tayo ng mauulam guys. Ayan. Dito tayo sa sa tabi ng kalsada. Nasa tayo sa labas ng ano, hospital. Hanap lang tayo ng mauulam natin. Kasi oras ay yung oras ten twenty-eight para pananghalian na kasi yung pasyente natin ay ano, may rasyon naman siya. Uh, dito tayo. Kasi medyo mura yung pagkain dito sa kabila. Sana nagbibinta.
At ano pala si Danica ay ano lang, magmumotor lang yun, maghahatid sa amin kasi uwi, uwi siya pagkatapos ng everyday siya umuwi ngayon, yung nandito kami sa ano, sa school, oh, sa school ay stay, uh, hospital. Galing niya sa school, umuwi siya, uwi siya ng bahay. Kasi yung mga kapatid niya, yun, kailangan pang aalagaan. Walang nag-aalaga, walang sa umaga, walang naghanda ng may papasok na mga susuotin. Siopaw. Ay. Hmm, di. Ayaw nga pala. Pwede na hindi ako bibili ng ano, ng ulam kasi may sabaw. Yan. Kasi may libreng ulam na ngayong ano, wala, tanghali na sa ano, sa ospital. Kaya yon. Babalik na lang tayo guys. Pang limang araw. Ang daming test ni ang daming test ni Dodong na ginagawa. Gin, at ang daming tinuturok na dagong <laughs> sa kanyang tiyan. Ha. Ano siya, ah, kasi mataas yung, ah, yung sugar medyo okay na, yung dugo niya okay na, yung ano na lang, yung tinuturok niya ay para sa kanyang pampalapot ng dugo. Kasi, ah, pam, ano, hindi pala, hindi pampalapot, para pampalabnaw. Kasi medyo malapot yung kanyang dugo guys. Kailangan, paano siya, pa, palalabnawin. Kasi medyo sticky yung kanyang dugo. Hindi nakaka, hindi nakakapasok sa ano, diretso sa kanyang, sa kanyang puso yung dugo kasi pag nagpa-pump siya at saka mabilis yung pintig ng kanyang puso, kaya yun, tinuturukan siya ng pangpalabnaw sa dugo. So dito muna tayo sa baba guys. Pahinga muna tayo. Upo muna tayo.
Ayan. Akyat tayo mamaya. Yan, akyat na lang tayo guys kasi parang mainit at yung walang kasama si Dodong doon sa taas. Baka magra-rounds na yung doktor. Walang, walang kasama doon. Tsaka iniwan ko na na yun natulog. Ayan. Hoy! At yan guys, kaya sa nagnakaw lang tayo ng video. Yan, papasok natin sa loob. Ito yung hospital ng Dapitan. Ayan. Dito tayo sa wards. At yun, nakuha na natin yung ating sinusundo ay yung dala ni Danica doon sa baba. May dala siya na mais, sweet corn. At dinadalan tayo ng pagkain. Ayan. Yan, mais. Yan yung unang harvest ng nilagang mais na sweet corn. Ayan. Yung tulog.
Ano ra?
Amo sangko ko to. Kaya magwala.
Siyempre, diretso yung mana, bang
Unsa may padala di ay? Ya, ti lechon manok man.
Ba.
Ha?
Yeah,
Anong nabutan na si Migs ang hatag man og <laughs> lechon manok.
Binlik ko.
Ay, ipadala ko ni uban. Ambot og di ba kami makauli?
Ito ba kagawas tayo?
Ambot amo pang ipaubos Doktor Kalunod.
Ikaw mo ni Papa?
O, ba check up. Para ba makuha ang imong resulta dito? No.
Pwede man siguro na imo.
Pwede raman siguro kung nakabalo siya gasa.
Nagwala sa ko.
Unsay oras tama nimong klase?
Four.
Si ate?
Twelve.
Ha?
Twelve.
Sa to papabuton ka niya. Ayan guys, lechon manok pala <laughs> yung binigay. Binigay ni Migs yung inuutangan kong pera. <laughs> May ulam na kami. Ayan. Lechon manok. Buong lechon manok. Ayan o. Siguro mahigit two hundred to. Kasi medyo mahal na yung mga lechon manok ngayon. Wala na masyadong mga manok. Tsaka para <laughs> hindi namin ito maubos ni Dudong. Pero mamaya pag uwi, eh, papadala ko yung iba sa, ano, sa bahay para may maulam sila. Alright.
Na tayo sa third floor. At ma-slim tayo sa pag-akyat. Akyat baba. Tsaka ang daming pasyente.